Pagpasok ng isang CEO sa opisina, may isang bagay na hindi inaasahan. Yumuko siya sa harap ng isang babaeng security guard. Sabay hinawakan ang kanyang mga paa. Bakit? "Magandang umaga po, ma'am," bati ng guard. Ngunit laking gulat ng lahat nang ang mismong CEO ay yumuko at hinawakan ang paa ng guard bilang paggalang. Nagulat ang assistant, "Ma'am, bakit niyo hinawakan ang paa ng isang gwardiya?" Lumapit ang CEO sa guard at mahinahong nagsabi, "Ako si Tina, estudyante mo noon." Ang gwardiya, gulat at naiiyak. "Tina, pasensya na, hindi kita agad nakilala." Nagpatuloy si Tina, "Ako po yung anak ng mahirap na rickshaw driver. Tinuruan ninyo ako mula grade 7 hanggang grade 10, nang walang bayad. Sa inyo ko natutunan ang lahat." Napangiti ang guro na ngayon ay isang security guard. "Tina, ikaw yung batang may salamin at dalawang tirintas. Ang talino mo talaga noon." Pero hindi maitago ni Tina ang tanong. "Ma'am, noon may institute kayo, magandang bahay, dalawang sasakyan. Ano pong nangyari?" Tahimik ang guro, pinahid ang luha sa mata. "Ang asawa ko, nagka-leukemia. Naubos ang lahat sa gamutan. Hindi siya nakaligtas. Kailangan kong buhayin ang dalawang anak naming babae. Kaya tinanggap ko ang trabahong ito bilang gwardiya." "Ma'am, mula ngayon, hindi ka na gwardiya. Ikaw ang magiging manager ng kumpanya ko." Napaluha ang babae. "Tina, hindi ko sukat akalaing ang tinulungan kong batang yon, siya rin palang tutulong sa akin balang araw." Tunay nga, ang kabutihang puso kailanman ay hindi nasasayang. Sabi sa Luke chapter 6 verse 38, "Magbigay kayo at kayo'y bibigyan ng Diyos. Isang takal na hustong-husto, siksik, liglig at umaapaw ang ibibigay sa inyo." Ang isang guro na nagbigay mula sa puso, ngayon ay ginantimpalaan sa paraang hindi niya inakala. Maraming guro ang naglilingkod ng tahimik, minsan sa kabila ng hirap at sakripisyo. Pero ang mga butil na kanilang itinatanim, minsan ay tumutubo sa puso ng estudyanteng handang lumingon. Ang kabutihan, kahit maliit, ay may balik na mas matamis kaysa inaakala. Kung na-inspire ka sa kwentong ito, huwag kalimutang i-like ang video, i-share sa mga kaibigan, at mag-iwan ng comment sa baba. At kung gusto mo pa ng mga kwento ng pag-asa, kabutihan, at pananampalataya, subscribe ka na sa aming bagong YouTube channel, Jazzy Stories. Dito, bawat kwento ay may dalang inspirasyon mula sa Diyos. Maraming salamat sa panonood. Nawa'y nagsilbing inspirasyon ang kwento ngayon. Hanggang sa muli, to God be the glory.